Yo, what's up tol? Unis back. Ngayon, may bago akong kaibigan at tutulungan ko siya. So, yan, bibigyan natin siya ng twenty mil. At bago yun, pagtitripan muna natin. Kunwari, mga hold up tayo, no? Nakamask naman tayo eh. Tsaka malapit lang naman yung pinagtatrabahuan niya. So, yan, dito siya sa miner. Dito kasi yung best save dito sa Old Town. Kaya nandito siya ngayon. Kaya malapit lang naman. Hintayin natin siya rito. So, yan, bibigyan natin siya ng twenty mil pero pagtitripan muna natin kasi alam niyo naman, twenty mil saan makukuha nun, no? Kaya dito tayo. Ayan, hintayin natin siya. Dahan-dahan lang tayo, baka makita tayo eh. Hintayin natin, baka nasa loob pa eh. Gapang lang tayo dito para hindi tayo makita. Ayan, labas na tayo ng baril para pagka lumabas, tutukan na natin. Ayan, tignan natin baka nasa loob pa. Hintayin natin lumabas. Ayan. Pero may pera na daw siya rito. Pero, di ba? Kaibigan natin to eh. Bibig-, pero bibigyan pa rin natin ng ano, twenty mil. Ayan, pasok tayo sa loob. Baka nandito. Ay, wala ata. Wala nga siya. Nasaan yun? Sabi niya dito lang daw siya. Antayin natin baka nandito. Bakit nawala? Wait lang guys. Wait lang, wait lang. Di naman siya nag-chat sa akin. Hmm, baka nandito, baka nandito. Wala rin, tol. Hintayin lang natin, baka naglalag lang siya. Ayan, baka nag-F C siya eh. Ayan, hintayin lang natin siya rito. Dito lang yung pupunta. Kasi nagsabi ako sa kanya, dito lang muna siya eh. Ayan. Pero di ako nagsabing mag-open ako ngayon. Sinabi ko, kakain muna ako. Ayan, hintayin natin siya rito. Ayan, medyo matagal. Asan kaya yun? Di naman nag-chat sa akin. So, hintayin lang natin. Ayan, bilisan mo na. Ayaw mo ng twenty mil. Ayan, wait lang. Tingnan natin sa pintuan. Tagal. Ayan, hintayin na lang natin dito. Ayan. Ayan, tagal talaga dumating. So, ayan, hintayin lang natin sila rito. Hintayin lang natin siya. Hindi pa nag-chat eh. Asan na kaya yun? San-san pumupunta eh. Tatapon ko tong twenty mil. Ah, wait. Tagal, ang tagal. Hintayin lang natin siya dito sa baba. Baka naglalag nga lang. Ayan. Tsaka bibigyan din natin siya ng katana. Ayan, hintayin lang natin siya rito.
So yan, wala pa siya rito. So sa mga gustong pumasok dito sa Old Town Roleplay, mag-comment na lang kayo, ibibigay ko yung ano, D C link, tsaka yung I P. Tsaka tutulungan ko kayo. Marami na akong kilala rito nagra-raid tsaka nagko-content din. Yan, tutulungan ko na lang kayo makapasok dito. Yan, tapos tutulungan ko din kayo magka, magkapera. Bibigyan din kayo. Pero di ako mantitrip, syempre. Depende na lang sa mood ko. Yan, hintayin na natin siya rito. Tagal kasi eh. Yan, itong pera ko, galing din to sa ano eh. Galing naman to sa mabuti. Hindi naman to sa nakaw. Pero yung mga iba kong pera, galing ko sa nakaw. Ayan, pero ito, ano, pinaghirapan ko to. Itong isang daang libo na to. Ayan, pamimigay lang, pamimigay ko lang to. Antayin na natin siya rito. Di pa nag-chat sa akin eh. Ayan. Sa mga papasok pala rito, no, ito yung best job dito sa miner. Malapit lang to sa city. So yan, nag-chat siya sa akin. Nandito na daw siya. Tara, pasukin na natin to. Tara, pasok, pasok. Ayun na, entered na siya, pumasok siya. Ayan. Antayin natin siya. Nandito na ba? Uy! Uy, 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 uy! Uy, taas kamay, taas kamay. Uy! Ano ayaw ko mag-mic? Sino ka ba? Ang random mo ah. Doon ka nga, doon ka sa malayo, doon ka sa malayo. Baka tumakbo ka, babaril-barilin kita. Ano saan? Doon sa malayo. Pumunta ka doon. Anong ako to? Di kita kilala. Babarilin kita. Bilisan mo. Si Marcus. Wala akong pakialam. Sino ka ba? Di nga kita kilala eh. Ako nga to, di nga kita kilala. Guys, parang nakikilala ako nito ah. Kahit nakamas ako ah. Parang nakikilala ako nito ah. Yari tayo, tol. Yan. Kunyari na hindi natin siya kilala. Ah, sino ka ba? Mag-hide ka nga, mag-hide ka. Yan. Ay! Putya. Nagnan-R P, gagi. Yan, wait lang guys. Yan. Oy, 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 oy. Oy, bigay mo. Pay. Yan, ganyan. Ganyan susulat mo ha. three K lang hingiin natin dito. Yan, ganyan lang, ganyan lang. Walang kahirap-hirap. Bilisan mo. Puputok ko to. Yan. Isa pa. three K yan. Tagal, bilisan mo. Putya, ang tagal ah. Puputok ko to. Tangina, tagal mo ah.
Tagal. Anong wait? Walang wait wait sa akin. Babarilin talaga kita. So yan, parang nakikilala nga ako nito ah. Parang nakikilala nga ako nito. Antayin lang natin siya rito. Yan, last one, last one. Last one. Yan. Sana walang dumating. Antayin, antayin lang natin siya rito. Tagal naman magbigay nito. Babarilin talaga kita. Tagal. Bilis. Yan. Ay, gagi. Pumasok, may pumasok. Sino to? Sino to naka-jacket na to? Yan, tanong natin kung kilala niya ba ako. Yan. To, sino ba yan? Pumapasok yan dito. Yan, labasin mo yan. Ay, gagi, kilala nga ako, dul. Parang kilala nga ako. Si Wait. <laughs> Si Wait. Pangalan ko pala, Wait. Tangina, niloko ata ako nito. Babarilin na to. Niloko ba ako? Lang, A F K, A F K pala. Yan. Bilis, ay, ito. Uy, ba't nandito ka? Daan ka na. Dumaan ka. Babarilin din kita. Ay, gagi, oo nga. Kilala nga ako. Kasa try. Yan. Uy, green zone to. Ano pakialam ko kung green zone to? Gusto mong barilin kita? Alam mo ah. Yan, tara, pakilala na tayo. Kilala naman tayo eh. Yan. Tatanggal na tayo ng mask. Yan. <laughs> Natakot naman natin siya ng una. Nag-leave siya eh. Okay nun tol, natakot na natin siya. <laughs> Ah, yan. Sorry muna tayo kasi hindi na natin siya mabaril eh. Ayoko. Akin na three K mo. <laughs> Akin na three K mo. Yan, tara, bayaran natin siya. Ayoko ng three K, di kita babayaran ng three K. twenty mil babayad ko sa'yo. Yan, twenty mil. Ay, nalisan ako. Uy. <laughs> Ay, pindot, pindot. Sorry, sorry. Yan. Ito, gusto mo na ito, katana? Pang self-defense to. Tony, sino ba tong guy na to? Puta. Kanina pa to ah. Pumapasok. Antay lang natin siya. Antay lang natin siya lumabas. Ayan, tol. Successful naman yung ginawa nating pang-hold up dito.
So yun mga tol, kung gusto nyo mang hold up dito, dapat ano, magaling talaga kayo. Tignan nyo, oh, nabigyan na, nabigyan ako ng three K. Pero kaibigan naman natin to, bigyan na din natin siya ng twenty mil. So yan, tayo na natin siya rito. Pumasok po. So yan, kung mga gustong ano, kung gusto nyo mang hold up dito, galingan nyo. As baka kayo pa mamatay dito, eh, baka kayo pa ma-hold up. So yan, ito yung kaibigan natin. Yan. To, pulutin mo to, pulutin mo to. Pang self-defense din to. Oh. Yan, ganyan. Ay, bawal niya ata ito malot. Di siya full health eh. Di siya full health. Bilis, baka kunin ng isa to. Ayun, oh, nakakulay puti. Baka kunin yan. Kunin mo na yan. Baka bawal nga to. Yan, kala ko kukunin eh. Babaril natin to. Tagal. Diba, sabi ko na bawal eh. Ako na lang kukuha. Susunod na lang kita bibigyan. Binigyan na naman kita ng twenty mil eh. Yan, tara, tara, tara. So yun tol, successful naman yung ginawa nating pang-hold up dito at nabigyan natin siya ng twenty mil. At sa mga gustong pumasok dyan dito sa Old Town Roleplay, mag-comment na kayo para maturuan ko kayo na pumasok dito. So marami na akong naturuan dito, I- i-guide ko lang kayo. So yan, thank you for watching. Kung di pa kayo nagsusubscribe, subscribe na!